So, ayun. Ayun, pauwi na tayo. Galing tayo delivery, no? So, ayun. Ayun, pauwi na tayo. Galing tayo delivery, no? So, tatlo lang naman yung dineliver natin. So, okay na. Nagsimula ako mag-deliver is alauna. Alauna. Mag-alauna. Tapos ngayon, 2:00 pa lang, no? So, mabilis lang. Dito lang naman tayo sa South. South lang naman, Quezon City, tsaka Caloocan lang. So, magkadikit lang, no? Pabalik na tayo. Pabalik. Pabalik na tayo. Pauwi na. Balik muna tayo doon sa DMCI, Laberte. Laberte, Pasay. So, dito tayo ngayon sa Caloocan, no? 10th Avenue, dito tayo sa Caloocan. Sideline, sideline lang tayo. Pero nag-apply din ako sa mga courier, no? Hindi pa tayo na-approve. So, mas okay naman dito. Okay. Diretso. So, ayun, no? Stroll, stroll. Balik na tayo, babalik na tayo. Shoutout nga pala dyan sa mga tropa ko dyan, no? Turn left pala. Turn left pala tayo. Well, di ako makapokus. Turn left. Balik tayo, balik. Turn left pala. So, ayun, tatlo lang naman yung deliver natin, kaya mabilis lang. Nung nakaraan, grabe yung tinakbo ko. Siyam yun, siyam. Siyam na di-deliver ko. O, di ko na sasabihin ko, ang di-deliver ko, basta perfume. Perfume, perfume. Bili na kayo ng perfume. PM is the king, no?
Bili na kayo sa akin ng perfume, mga pabango dyan, no? Swak na swak, kalidad, quality talaga yung pabango na i-deliver ko dyan, no? So ayun, no, saglit lang naman tayo kasi medyo magkalapit lang naman yung area. Sa Quezon City, San Antonio Heights ba yan, no? Tapos dito sa Caloocan, magkatabi lang naman East tsaka West Caloocan. Pinagdalhan natin, no? So shoutout. Oh, hindi mapagtanggal. Shoutout kay Kuya, walang helmet. So, isa yan sa nagkakos ng disgrasya, no? Walang helmet. So, huwag naman sana. So, rest pa. Balik na tayo sa Pasay, dun sa boss ng kapatid ko, no? So, dun tayo sumasideline ngayon. Doon tayo nag-deliver. Kasi yan, sabi ko nung nakaraan, ang unang deliver ko sa kanila, malalayo, malalayo yung takbo, Muntinlupa. Muntinlupa, Quezon City, Taguig, Pasay, Parañaque, tapos Maynila. So, ang dami kong dineliver, no? Kaya ang sabi ko, south lang, south. Sabi ko, south lang. Pasignal naman ako, kuya eh. Focus lang ako, mga tol, ha? Focus lang ako sa driving. Kung nawawala ako, so watch nyo lang, mga dinadaanan ko. So, dinala ko talaga yung camera ko, sabi ko mag-vlog ako habang nag-deliver ako na. So ngayon lang tayo nakapag-vlog, hindi ko na binili yung mga pinag-deliveran ko kung sino. Dito tayo ngayon sa Quezon City. Bonifacio ba to? Oo, sa A. Bonifacio.
So yun, okay naman yung takbuhan natin. So huwag naman tayo naabot ng ulan, no? Kanina, maambon-ambon eh. Buti hindi nagtuloy. Praise God, no? Sira yata yung stoplight, mga tol, sira. Huwag niyo ako babash mga sira yun, tol, ha? Huwag niyo ako babash, tol. Sira yun. Sira yung stoplight. Ayaw gumana. Tagal mag-green. Ay, gumaya na ako, ha? Huwag niyo akong babash. Sira naman eh, sira. Maluwag naman eh. So yun yung masko, bababa. Dito na tayo sa North Cemetery. Happy Halloween nga pala dyan sa atin lahat, no? Malapit na mag-Halloween. So, dahil pandemic ngayon, sarado ang lahat ng sementeryo, bawal muna dumalaw. So, nag-advance sila, no? Nag-advance na sila for dalaw sa mga namayapa nating mga pamilya, no? So, grabe talaga yung pandemic na to. Ang daming nangyari, hindi maganda. So, wish ko sana lahat tayo makabawi, no? Makabangon tayo. Daming nawalan ng trabaho. Sana ako doon, hindi pa kami pinapabalik sa trabaho namin. Kailan kaya kami babalik? So, ayun tol, no, may trabaho kasi ako.
Ang kitchen steward tayo, no? Sa Solaire. Solaire Resort and Casino tayo nagtatrabaho. So kaso hindi pa tayo pinapabalik eh, sa kasamaang palad na. Sana next month, may balita na. Ayos ko na magtrabaho. O kaya ngayon, sideline, sideline muna tayo ngayon. Sideline lang. Naku, mali tayo. Nya, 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 nya. Mali, mali. Kakadaldal ko, hindi ko nakita yung mapa.